Bumakod na nga, very protective, conservative din talaga ang isang Paulo Avelino. After ng scene ni Kim Chiu, inabutan niya agad ng jacket ito. May bago na namang lumabas na video kuha mismo sa isang hotel kung saan sila nagsushooting sa Cebu. Hindi talaga yan mapakali kapag napapalayo kay Josawa. Samantala, talamak pa rin ang pagkukumpara sa ating Chinita Princess. Ayon nga sa mga komento, wala yan sa beauty ng aming Chinita Princess. Kim Chiu is the most beautiful woman in all. Siya ang pinakamaraming fans dahil mabait, humble at sexy. Mukhang sweet 16. Laban na laban pa rin ang face niya kahit 19 years na sa showbiz. Sikat na sikat pa rin. Plus factor dahil mabuting tao at maganda ang record. Never nagka-issue. Trabaho at family din kasi ang focus nito. Ayon pa sa isang komento, Kim Chiu, most beautiful woman dahil nasa kanya lahat. Down to earth sa lahat ng tao. Senior, teenagers, at bata man. Magalang, humble, outside and inside. Mabait kaya lahat ng blessings nasa kanya. God bless Kim. Hayaan lang ang mga bashers. Mapapagod din yan kalaunan. Magiging idol ka rin nila. Magsasawa din sa mga hate comments yan. Makikita rin ang magagandang ugali mo. Pero aminin, hindi lahat ng tao ay mapiplease natin lahat. Kanya-kanya silang taste, pero hindi ibig sabihin ay may karapatan silang manghusga sa kapwa. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update?